Okay, now check natin kung gaano ba kalakas ang 5G data. Wow na idol, napakatindi, napakalakas mga idolo. As you can see, uma-average po siya ng 140 Mbps or download speed. Wow. For today's video mga idols, nakita nyo naman kanina napaka-legit na aking 5G data or na aking 5G signal, di ba? Now idol, kung gusto nyo malaman yun, stay tuned and watch my full video. Dito mga idol, meron po tayong dalawang method na gagawin in order for us po to get 5G. Now zoom ko, as you can see, ang aking signal is 5G po, di ba mga idolo? And idol, napakasolid na signal na nakita nyo kanina, napaka-legit po nun. Na kung gusto nyo sampulan ko kayo, okay, sampulan ko kayo sa speed test. <clears throat> Okay, try natin ulit. Speed test ko ulit. So ito po, kasi baka sabihin nyo peke yun, di ba? So ito, sampulan ko kayo ng speed test. Okay, so matagal-tagal siya mag-connect. So naghanap siya ng server niyan eh. Wait, wait lang natin mga idolo. Wait, restart ko lang yung speed test. Okay, so yun. Connect ko ulit. So ito na. Wait lang natin. Let's see kung gaano kalakas yan. And then, boom. Just like that mga idolo. So napaka-legit talaga ng 5G na signal. Kaya na nakita ko sa inyo. O diba? As you can see. There we have it mga idol. Just like that. Napakalakas po ng signal, okay? Ganito po kalakas yung 5G sa amin, okay? Especially, ano na lang sa inyo if sa city kayo nakatira, diba? Mas malakas sa inyo. If, or, I mean, kung nagawa nyo 5G ang data nyo. Pero huwag kayo mag-alala. Gagawin natin 5G yan, okay? So, yun. Meron po akong 155 download speed or Mbps. And sa upload speed naman is, meron po siyang 48 Mbps, okay? So, napakalakas na signal talaga mga idol. Napaka-solid sa lahat, kahit ano pa. Online class, gaming, lahat ng pwede mong gamitin na pag-surf, kayang-kaya niya mga idol. Okay, now dito mga idol, meron po tayong gagamitin dalawang tap or dalawang technique or dalawang method, okay mga idol. Unang-unang method is nasa phone nyo lang ang technique, okay? Nasa phone nyo lang ang paraan para magka 5G. And then the second is may isang app tayo na download, okay? Na I hope sana idol malinaw po yun, okay? Now, unang-una sa lahat is yung nasa phone lang. Now, tara, focus po tayo doon. Now, dito punta kang settings. And then kapag nakapunta ka sa settings mga idol, hanapin mo po yung SIM card and mobile data mo. So, marami pong iba't ibang settings about sa atin dito. Pero I hope na alam nyo po yan, okay? And then click nyo yan. Now dito mga idol, piliin nyo po yung SIM card nyo na gusto nyo gawing 5G or gusto nyo lumakas ang signal, okay?
So in my case, ang pipiliin ko po is aking Smart or aking TNT. So ito po, as you can see, TNT po. Na kung makikita nyo idol sa aking preferred network type, 5G po ang may auto po ako dyan na 5G. Kasi nga po is naka-auto 5G po itong phone ko. Diba? Napakalupit mga idol, no? So saan kang makakita ng ganyan, diba? Dapat okay. So yan po ang malupitang technique dyan. Click ko to. Dapat wala pa kayong pinili kahit isa dyan, okay? So yun. And then kung makita nyo mga idol sa aking data roaming, on nyo yan. Sa VoLTE calls, on nyo rin yan. And then sa access point name, ito po ang gamitin yung access point name, okay? Smart Internet. So ito po. Kung gusto nyo mag-add ng APN, click nyo lang yung add and then copy nyo to. So ito, okay? Sa name, Smart Internet. Sa APN, Internet. Okay, sa MCC 515, sa MN03. And then sa authentication type, not set. APN type, default, SUPL, and then APN protocol, IPv4, APN protocol, roaming protocol, IPv4 din po, okay? And then sa bearer, unspecified mo lang yan dyan. Okay, sa MVNO, tamang none lang po. Yun. So yun. I hope na nakuha nyo mga idol, no? So okay na. And then pagkatapos yan is check nyo yan. And then save nyo lang. So yun, as you can see, okay na po tayo dyan. Now yun, di ba? So kapag nagamit nyo yung APN na yun, okay, dial nyo po ito. Yung code na to. Asterisk number, asterisk number 4636. Asterisk. And then, click nyo po yung phone information. Tapos sa phone information mga idol, kung may makita kang option na NR dyan, NR po, tapos NRLTE, basta NR, NR, NLT, NR chuchu, okay? Kapag nakakita kayo ng mga ganyan, idol, pag gusto po pong NR, as you can see, iba kasi hanggang dito lang yan sila, hanggang sa LTE lang. Pero kapag may nakita kang NR only, NRLTE, yan, idol, kapag may ganyan ka nakita, swerte mo kasi nga po easy 5G ka kagad dyan, okay? Easy 5G ang signal mo dyan agad-agad. Now, kapag ganito, kapag nakita mo itong NR na to, click mo lang yung pinakadulo. Tapos, wait, wait mo lang saglit. Kasi maybe mga 30 seconds, kasi nga po is, nagre-read pa siya ng preferred network type mo. Kung ano nga bang preferred network type na gagamitin niya. So, in my case, naka 5G na po tayo dyan. Okay. So, yun ang unang step para magka 5G ka. Now, next step mga idol is punta kang Play Store. Kapag gumana yung technique na yun, idol, punta kang Play Store, okay? And then sa Play Store, type mo po Force LTE. And then kung makita mo tong app na to, idol, install mo po yan.
Okay, so ito. Ito pong isang technique na to idol is hindi po siya literal na magbibigay ng 5G sa inyo. Kumbaga ito po is magbibigay po ng 4G plus na kasing lakas po ng signal ng 5G. Okay, mamaya sasampulan ko kayo para maniwala kayo sa akin. So ito po, as you can see, install nyo to agad-agad mga idol, no? Okay? Para po ito sa mga hindi 5G phone. Okay? Yung step 1 po kanina is para lang malaman nyo. Yung step 1 kanina is para po yun sa mga 5G na, I mean para sa mga built-in na phone which is kayang maka-access ng 5G mobile data. So just like in mine po, okay, kaya po ito mag-access sa mga 5G. Marami na pong 5G phone dyan na kaya na hindi pa nila alam kung paano ilabas yung 5G data nila. So yun po ang technique para malabas mga 5G data ninyo mga idol, no, sa mga 5G phone dyan na meron kayo, okay? So ito naman po is para sa mga hindi po 5G phone or kumbaga sa mga lower version po na kung saan is di po maka-detect ng 5G mobile data. So ito, install nyo to. Kapag na-install nyo yan, open nyo lang yan mga idol, no? And then once na na-open yan, so ito pong lalabas agad-agad dyan mga idol. So dito sa advanced settings, wala pa kayong papakialaman dyan, okay? So leave that behind lang po. Okay? I hope na malinaw mga idol, no? Okay? Tapos sa 4G LTE settings, yan po ang papakialaman natin. So click mo yan. Tapos magdadirect ka po agad sa pinunta natin kanina again. Kaya ko po i-download yun kasi nga po yung ibang phone dyan is di po gumagana yung code na asterisk number asterisk number 4646 na yun. Hindi po gumagana kapag dinadial mo. That's why i-download nyo po yung app na yun para po makapunta kayo sa page na to or sa phone information na page na ito para po mapuntahan nyo po itong page na to sa inyong phone, okay? So dito mga idol, so assuming wala kayong NR, no? Wala pa kayong NR niyan kasi nga po yung NR is for 5G po yan. Kung gusto nyo, kung tawag doon, para magkaroon ng 5G, need po na may NR ka dyan na option. Pero if ever na wala kayong NR, okay, click nyo po dito, focus po kayo sa LTE only. Click nyo yan. And then boom, as you can see, 4G plus na po ang signal natin. And then home mo yan. Tapos mga idol, kung magtataka kayo kung gaano ba kalakas yan, well tara, papakita ko sa inyo, no, kung gaano ba kalakas ang 4G plus. Sabi ko ngayon mga idol, di ba, halos kasing lakas na siya ng 5G. Now let's see, totoo nga ba? Speed test natin, no, para malaman natin. And then boom, just like that mga idol, halos malakas pa siya sa 5G. As you can see, umabot siya ng 190. Just like that mga idol, napakalakas ng signal, okay? Napakatindi mga idol, umabot pa siya ng 200 Mbps. Wow, just like that, di ba? Idol, talo pa ang 5G sa signal, di ba? Napakalupit mga idol, 4G plus lang yan ha. Pero grabe, napaka-solid. My goodness, napakatindi. So yun, there we have it, no? As you can see, sa kanyang download speed, 203 Mbps. Ang sa upload speed is 36.4 upload Mbps speed. Okay, so home na natin yan. Okay, yun lang mga idol, no? I hope na naka 5G na kayo and I hope naka 4G plus na kayo, okay? Don't forget this app right here. So ito po. Okay, yun lang mga idol, no? If you like my video, please leave a like naman dyan mga idol. Hindi mo magtatagal pa. Till next time, peace out and keep safe everyone.